Hello everyone! Welcome to Grandma's Love. Samahan niyo po ako mga ka-grandma, magluluto tayo ng lumpiang toge. So, madali lang po itong lutuin mga ka-grandma. Una po natin gagawin, igigisa muna natin yung toge bago po natin babalutin ng wrapper. So, nagpainit na po ako ng kawali and then lagyan po natin ng mantika at igisa po natin ang sibuyas at bawang.
Ah,
Ngayon naman po inilagay ko na yung hipon.
I need
Ito po ang sahog ng ating lumpiang toge. Tapos lagyan po natin ng ground black pepper.
Mommy, this na
Lagyan din po natin ng toyo
Ate Tia, saan?
da
para po may lasa yung ating toge.
mita mita yeah no.
Pagkatapos isunod naman po natin yung toge. Toge na may carrots. Igisa lang po natin yung toge. Haluin lang po ng maigi para po uh, magpantay ang kanyang pagkakaluto. Hindi na po, hindi na po natin ito lalagyan ng tubig. Lulutuin po natin siya sa kanyang moist. So, tinakpan ko lang po at uh, hinayaang maluto. Kung mapapansin nyo po, nagkaroon siya ng konting sabaw dahil po sa kanyang moist. Ngayon naman po, i-drain natin yung toge. Pagkatapos po nito, babalutin natin sa lumpia wrapper. So, eto na po, binabalot na natin ang toge sa lumpia wrapper.
Mommy, um, Ababa mommy.
Hindi ko na po ipapakita lahat ng kung paano ibalot. Bali, nagpakita lang po ako ng sample. Pa, uh, same process na lang po sa mga susunod pang uh, lumpia.
So ngayon naman po magpiprito na tayo. Meron na po akong pinainit na mantika at ngayon po ilagay na natin yung mga binalot nating lumpia. Kapag po luto na yung ilalim, ibabalik rin na po natin. Para po yung kabilang side naman ang maluluto. At hindi ko na rin po papakita lahat-lahat ng kung paano iprito. Bali, pinakita ko lang po yung ilang piraso kung paano iprito ang lumpia. Medyo hahaba po kasi ang oras natin kapag ka tinapos ko lahat ng uh, pagluluto. So, para po maiksi lang yung time, nagpakita lang po ako ng ilang pirasong lumpia kung paano iprito. So, ito na po ang aking lumpiang toge. Sana po nagustuhan nyo ang video na to at huwag po kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. See you again on my next video. Thank you for watching. Bye. God bless everyone.